Total, nasira na rin naman ng pamilya ko. Mandamay na tayo ng pamilya ng may pamilya. Ano, ako lang sira ang buhay? Dahil ako tapat sa... Bagay, kasalanan ko yun. Pero damay-damay dapat, tol. Hindi lang yung ako ang sira ang pamilya. Ha? Ano, mga nakaabang dyan. Kamusta na kayo? Shoutout nyo naman ako sa mga vlog nyo, ha? <laughs> Mga nakaabang dyan. Ah, mga nakaabang dyan na ibunyag ko ang kabahuan. Hindi, abang lang kayo. Pagka-uwi ko na ng Japan. Para safety pa rin tayo. Ano, titirahin nyo na ako ngayon. Eh, hindi niya naman alam lugar ko, pare. Wala kayong matitirang ako. Makakauwi ako ng Japan, gago. At masisira ko rin ang pamilya nyo. Tulad ng pagkasira sa pamilya ko. Ah? <coughs> Huwag ka na magshabu, ha? Pag, tingnan mo, pag binunyag ko kayo, hindi na kayo makakaganyan. Ano? Kamusta na? Kamusta na, Don? Kamusta na ako? Kamusta na, Surya? Kamusta na, Kata? Kamusta na, Fi? Kamusta na, Yo? Kamusta na, Seta? Kamusta na? Napakarami. Tsaka na natin, ano yun yan, isa-isahin. Ah, pag nalipad na tayo, pare. Para hindi lang ako sira ang pamilya. <laughs> Ah, kinakabahan yan, kinakabahan yan. Instant sira pamilya. <laughs> Ah, yung isa pa naman dun, bagong panganak lang, ano eh, misis niya eh. Naku, magkaka-postpartum bigla yun. <laughs> Ah, bigla magkaka-postpartum bigla. Kawawa naman. Ah, ano? Sira ang pamilya ko, paro. Instant ramen katama. Eh, meron tayong instant ramen kaso wala tayong lutuan eh.
Sirang pamilya. Oh, press 1. Bulgar na ba natin? Oh, press 1 na. Ibubunyag na natin ang mga baho ng mga yan. Magmula sa sugal, lahat. Para yung mga totoong tao, hindi kayo na ano ng mga alien na tao. Mga alien yan, tol. Ha? Kung sa USA may PDD, dito sa Pinas, meron tayong Gang, gang! <laughs>